Isang maulan na hapon sa ating lahat, ka-farmers. Naghabol tayo. Nandun na tayo kanina, pero may naghabol na gusto daw kumuha ng talbos ng kamote at isasahog daw nila ngayon. Eh kaya nagpunta tayo dito. Kahit medyo maulan na, pares lang din naman. At gusto ko rin naman makita yung mga pananim natin ngayon kasi nga ilang araw nang nag-uulan. Hindi tayo makapaglinis. Ang dami ng damo, oh. Pero sa Lunes, sana titigil na. At kukuha tayo kahit mga tatlong tao lang, o kaya apat, ganon, para makapaglinis dito. Pero sa ngayon, ito, magtatalbos tayo ng ating kamote. Kasi ang kamote kasi, habang tinatalbosan, lalong dumadami yung talbos niya. Ganon katindi ang kamote. At saka alam nyo ka-farmers, lahat ng pananim, pagka maulan na maulan, pakunti na pakunti ang bunga. Pero ang kamote, kahit maulanan, mabagyuan, gaganda at gaganda yung talbos niya. Ganon katindi ang kamote. Ganon kahalaga ang kamote, pagtatanim ng kamote. Kaya hindi tayo dapat mawalan ng kamote sa ating bahay. Yun. Ganito lang kalalaki, ka-farmers, oh. Ganito lang kalalaki ang kinukuha natin. Para tamang-tama sa mga mahilig magtanim din, itatanim na nila yung iba, yung ano niya, yung ibang talbos niya, itatanim na lang. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna at medyo maulan na. Okay, hanggang dito na lang muna, ka-farmers.